Thank you so much to you guys. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito, hindi ako magsusumikap. Lagi ko sinasabi, gusto ko lang naman maging proud yung mga anak ko sa akin. And yun, masaya ako ngayong araw. Salamat po sa buong staff, production. Salamat sa sorpresa ninyo. Palakpakan natin. Sa mga kasama ko sa trabaho, araw-araw ko kasama, maraming salamat. Sabi nga niya, sobrang busy ko. Masyado ako maraming iniisip araw-araw. Minsan, mukha lang ako masungit, but ganun lang yung paraan ko magsalita kasi ang daming ginagawa pag kailangan magawa ko, hindi. Marami kasing umaasa eh. Katulad ngayong araw, pinilit ho talaga namin matapos yan. Kagabi, nandito kami, walang tulog yung mga tao natin. Ang hirap gawin yan, ang hirap kumpletuhin, ang hirap tapusin. Itong buong production, hindi ho to biro. Ang dami, biruin mo, 100 ba naman? Ang isang programa ho ng Dear SV, eh, napakahirap na hong gawin. Magbigay ng tulong, pag-asa, inspirasyon sa mga tao. What more pa ito, 100 na mga tao po ang tinulungan natin at binagong buhay ngayong araw. Kaya, muli po, mahal ko kayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng kapamilya ko rito, kapuso, kapatid, sa staff, production, siyempre sa pamilya ko, Ri, love you, thank you so much, mga anak ko, sa mga press, sa lahat po ng supporters at nagmamahal. Maraming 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 salamat po mula po sa puso ko. Muli po, ako po si SV, Sam Verzosa, at ito ang Dear SV!
SV, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok.
Maraming maraming salamat.
SV, Salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok.
Buti na lang may nagpaliwanag sa dilim, naging gabay sa paglalakbay para tawirin at lagpasan ng mga panahon di ko inaasahan. At nung ako'y baon na baon, ako ay sinamahan sa sitwasyon na minsan kailangan ng onting buhat para masolusyon.
Thank you so much.
Thank you so much!